Nagparinig po si Marilyn Gomez na nakita mo ba yung babaeng mandurugas?
Okay.
Sabi niya doon sa bata.
Mhm.
Eh, sumagot po ako, ma'am. Sabi ko, ano yung sinasabi mo mandurugas?
Oo. Oo.
Sinapak po ako bigla dito, ma'am. Nakatalikod po ako.
Hmm.
Ang lakas po talaga ng sabak sa akin, ma'am.
Hmm.
Tumulong na po yung kapatid niya. Nasaktan po nila ako, ma'am.
Ito pong sinasabi na may 500 pesos ho na utang. Pero kayo ho ba ay nagbayad na ho ng 500?
Hindi po ako nagbayad, ma'am, kasi nasaktan po ako sa sinabi niya eh.
Parati po siya nagpaparinig. Ako pa pong pinaparinggan niya, eh, siya na nga po may utang sa akin. Siya po parati parinig ng parinig.
Schedule po natin na magkita ho ulit kayo sa barangay. Pag-uusapan ho doon kung magkano ho yung nagastos sa medical, pati na rin ho yung pagkakautang pa pala sa inyo ni Ma'am Rosemary.
Magkakaroon po tayo ng pagkakasundo, ilalagbook po natin to at pipirmahan po ninyo na nagpapatunay na kayo pong dalawa ay nagkasundo na po. At kayo po ma'am, ano po yung Ma'am Rosemary, ang ano nyo, ang masasabi po ninyo sa inyong pagkakasundo?
Yun po, babayaran po nila lahat yung mga damage nila. Saka po yung medical, lahat-lahat po. Yung ginawa po nila sa akin.
Okay po. So sa inyo pong ano po, okay na po kayo? Ano po ba, maluwag na po sa dibdib niyo po ang pagkakaano po na to?
Di pa rin po, kasi grabe po kasing ginawa nila sa akin eh.
At least nagkasundo na kayo. Yun ang importante ngayon. So okay na po tayo, ma'am.
Nabanggit po, Kap, kanina na ayun, yung demand ni ma'am na babayaran lahat ng medical bills and then yung damages. So kayo po ba ipapayag din, ma'am?
Opo, yung nararapat na bayaran, opo.
Kasunduan yung amount, ma'am.
20 po, lahat. Opo, kasama pa na po yung paabala sa hanap buhay ko, sa mga ano po na medical, mga opo, ano po, lahat po talaga yon.
20,000. O ano man po yun. Basta yung sarado na po tayo sa 20.
Opo, yun po.
Kayo po ma'am, payag po kayo sa 20.
Wala, masyado pong malaki. Ay, yung babayaran lang po yung medical at saka yung sa CT scan niya, yun lang po.
O, magkano po yung i-offer niyo sa kanila?
O, mga 10 lang po.
Ay, hindi po.
Ito po kasi yung 4,500, ito yung sa ultrasound. Itong 379 yung gamot na pinakita mo at yung 249 yung mga pamasahe mo at ginastos mo. So ang total niyan is 10,776. Tapos may 7 days ka na medical. So kinumpute natin sa 300 as per sinabi mo na 300. So 21. So plus 21, 12,876.
Excuse me po, ano po itong pamasahe na 'to?
Pinamasa pabalik-balik po doon.
Yung palakad-lakad po niya.
Pabalik-balik ko doon.
Binibigyan ka nila ng pamasahe pauwi, ah.
Sa hapon yun, iba naman yun eh.
Ay, binibigyan kayo 1,000 kada punta mo doon.
Ha? Iba yun.
Ano ka? Iyan na yung pamasahe na binibigyan.
Iba po yun, Kap.
Hindi, ganito ma'am, ganito. Sagutin ko na to, matapos na lang yan. Sagutin ko na yan. Payag ka ba rito sa 13? Nakasama na to. Ha? Payag ka na. So, yan ma'am, para maliwanag, papayag na po siya. So, hindi natin to, magdadagdag na lang po kayo ng 10,500 para tapos na po tayo. So, okay na tayo. Tony, gawa mo na ng kasulatan at IXO.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Kayo po sana, kung hangga't maaari, huwag na kayo magkwentuhan, huwag na kayo mag-usap tungkol dyan. Kasi as long na magkikita kayo, pag mag-uusap kayo, iba na naman yung magiging reaksyon. Makita nyo siya, huwag mo na siya puntahan. Ano kailangan mo, huwag mo na puntahan. Kasi tayo naman, ang sinasabi natin, naayos na natin, kasi kahit papano, hindi pwede hindi kayo magkakasalubong. Hindi pwede, parang dead man dead man na lang, para wala na tayong pag-awayan.
Sila lang po ang mahilig mag-usap yan. Sila yan, oh. Tsaka yan.
Hindi po yan totoo.
Yan po lang, yan lang po
Hindi po yan totoo.
Basta
silang mahilig.
Hindi po
na yun, ay,
Opo.
yan totoo, ma'am.
ilalagay po natin sa
Sinungaling po yan, ma'am. Totoo.
ilalagay natin sa kasunduan yan.
Hindi po yan.
Para mas maganda, na wala na po tayong komunikasyon sa isa't isa.
Hindi po yan totoo.
Para mas maganda po.
Tama po yan, Kap.
So okay na po, nanay, bigay niyo po yung 8,500, tapos bubuin ko yung 10,500 para mabuo yung 13, ha?
Opo. Yan nga po. Thank you po.
4, 5, 6, 7, 8. O, gagawin ko yung 10,500, nay, ha? O, dadagdag akong 2,000. So, nasa harap niyo lahat yung pera. Hindi ko to bibilangin, sa inyo galing to, ha? So, nabuo na po natin yung 13,000. So, kung kayo may kailangan, sa barangay ka dumulog. Sa inyo din po, Nay, may problema sa kanya, huwag na kayong dumiretso sa kanya, dumiretso kayo sa amin para ipapatawag ko po siya.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Nagkasundo ang kanilang panig na sasagutin na lamang ng ikalawang panig ang lahat ng mga naging gastos, abala at gamot na inireseta ng doktor at lahat ng medical expenses. Napagkasunduan din nila na ang nasabing halaga ng lahat ng medical expenses ay umabot sa halagang 13,000 piso. At kapwa naman ito sinang-ayunan ng magkabilang panig. Magmula po sa araw na ito ay kapwa wala na silang pakialaman sa isa't isa at iwasan nilang magkaroon ng parinigan patungkol laban sa isa't isa. So unang-una po, sabi nga po, kaya unang-una magkakalugar ho kami ng mga to. Although sa lugar po natin, eh medyo minsan talagang kung di mahabang pasensya natin, eh ito ang kahinatnan. Pero sabi nga po, lesson learned, wag ho tayo magpadalos-dalos, kumbaga panatilihin natin yung kapayapaan at sana habaan natin yung pasensya natin. Kasi para hindi po tayo maabot sa ganito, unang-una kayo rin humaabala. So although nagkaharap-harap naman po tayo, sana ho hanggang dito na lang to at wala na mas worse pang mangyayari. Ano po?
Thank you so much po. And okay lang ba? Shake hands? Para ayaw. Ayaw niya. Sige.
Thank you po kay Sir Raffy Tulfo na naghanap na po kami sa barangay, kay Kapitan po. Maraming salamat po na nagkasundo na po kami ni Marilyn Gomez po. Na binigyan niya po ako ng 13,000 po. Marami po salamat. Thank you po, Sir Raffy Tulfo.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan dahil merong Raffy Tulfo ka na masu...